Guys, nandito ako sa ano, kay Juana. Mga dalawang linggo din ako hindi nakapunta dito. Matagal-tagal din. Kaya hinahanap niya ako. Kaya ngayon, nagdala ako ng konting ano, pagkain niya. Binigay ng kaibigan ko na pera. Binili ko ng bigas niya. Bigas at saka mga kwitchaw, sabon, shampoo. Tapos binilhan ko siya ng kape, asukal, para makaligo man lang siya. Kasi nga ang kwento ay itong lupa na to yan, malawak-lawak yan. Siguro nasa mga kalahating ektarya din yata ito. Mga kalahating ektarya. Tapos yung may-ari nito, bihira lang pumupunta. Wala siyang sweldo dito. Nililinisan niya yan. Ayan o, malinis. Yan, nililinisan niya yan. Tapos ngayon, ano, hindi naman siya binibigyan ng sweldo kasi pinatira siya dito na may-ari dyan sa bahay, libre. Kaso mo, sira din yung bahay. Sira ang bahay, walang tubig, walang kuryente. Kaya nakikiigib lang siya. Ang edad ni Juana ay, ano na si Juana, seventy-three yata yan si Juana, seventy-three. Isa siyang L G B T member. Ngayon, fifty years, ay fifty-five years na siyang hindi nakauwi sa kanila, sa lugar nila. Hindi niya na alam kung buhay pa ba yung mga kamag-anak niya, kapatid niya. Hindi niya na alam kung nandoon pa. Yun ang kanyang istorya kasi nung kabataan niya nga, lumandi ang lola mo, hindi niya inalala yung mga kapatid niya nung kasagsagang may pera siya, hindi man lang siya nagbigay. O ayun, hindi rin siya hinanap siguro. Ayan ang nangyari kay Juana. Ngayon, nakita ko siya naman noon pa, nakita ko siya na naawa naman ako. Kaya yung mga kaibigan ko doon sa loob, kung saan ako nagtatrabaho, hinihingian ko ng kahit isang kilong bigas, dalawang noodles, ganyan. Kaya ibibigay ko nga dito kay Juana. Ang binibigay nila guys, pera, tag isandaan. Tapos yung isa, isandaan. Yun yung binibigay ko kay Juana, binibili ko. Minsan may sideline ako, binibilhan ko siya.
Kaya ayun ang nangyari talaga kay Inday Juana, uy. Nakakaloka. Kaya nandito tayo ngayon. Hindi ko na ipakita sa inyo yung mga binigay natin. Importante, makakain si Juana. Kakain siya. Okay? Okay guys, okay pas all right. Ayun, maraming patola. Kukuha tayo ng patola. Ayan oh. May bunga pala. Ayan na, magsaing. Magsaing ka na. May pumunta ba dito sa'yo?
Ah.
May pumunta dito?
Sino?
Mga kakilala mo. Yung mga kakilala mo, hindi nagpunta?
Hindi.
Wala, hindi nagdala sila ng bigas? Hindi ka nila binigyan ng bigas?
Yung mga taga ano?
Oh.
Hindi na nga napupunta dito.
Bakit?
Nagsasawa na siguro.
Buti gumaling na yung pigsa mo.
Hindi, mag, magaling-galing na iyang ano yan. Yung huling ano ko yan, ayaw, sabi ko nga, wagwagan ko ito ng amoxicillin. Ayaw, binagwagan ko ng amoxicillin, ng putang ina kakong ayaw maano, ano, tuyo. Natuyo ng amoxicillin, pero hindi lumabas yung mata. Hindi ko bayaan mo pag hindi lumabas yan. Gusto ko nga ipa-opera. Ay, may
Pero wala tayong kwarta.
ay, oo nga. Winagwagan ko nga ang amoxicillin. Putang ina mo kako. Eh, di, ayaw ko na mapilay, ano. Sino mag-aakay sa akin?
Dami mo pang aso, oh.
Sabi,
Saan ka na nagluluto dyan?
ah,
Dyan ka na nagluluto, oh.
saan?
Dyan, yan, yan yung... Dyan ka na nagsasaing? Hindi ba nababasa yan ng ulan?
Hindi na.
Marami ka sanang tanim, kaso walang bunga, oh.
Dalhin mo na yung patola doon na ano, gusto mo? Lagyan mo ng, lagyan mo ng ano.
Alin? Ng ano? May patulas siya, oh, pero walang bunga.
Ewan ko kung may mga bunga yung patola. Tingnan mo nga, hindi ko nga maano. Dahil bulaklak.
May bunga pero magulang na siya.
Tapos, magdidisembre na, wala namang bunga.
Ayun, oh, mga patula yan, guys.
Nagbunga lang doon sa langka ay.
Avocado. Ang daming puno ni Juana, kaso wa may bunga. Avocado. Napatay tayo dyan, Inday Juana. Nawala yung avocado mo, ay abo.
Mag painit ka na ng tubig. Magkape ka na. Magkape ka na ba?
Hindi ako nakakape sa hapon.
Bakit?
Umaga lang. Ay, mga may mga tap.
Ay, may kamansi siya. Oh, magkamansi. Pwedeng gulayin yan, oh. Kamansi. Ayan guys, oh, may bunga, oh. Ito ra. Diba? Kita nyo? Maliit lang yung puno niya pero may bunga na siya. Matanim ni Joanna dito. Ayan ang kanyang bahay guys. Tingnan nyo naman, oh, sira yan. Tumutulo pa yan. Oh, sirang-sira. Doon sa kabila walang bubong. Dito lang may bubong. Oh, diba? Kawawa nga. Kaya naaawa ako. Kaya, lalo pat member siya ng L G B T kaparehas natin. Naawa nga naman ako talaga. Kaya kahit papano makabigay man lang tayo ng tulong sa kanya. O, diba?